Dumating na nga pala sa atin etong in-order natin na yung Terra, yung nagte-trending nito dito sa TikTok na ano ba pangalan nito? Terra Pate. Yan. Nagte-trending to ngayon, tita-try natin kasi madalas kasi sa akin ay nagiging parang barado yung ilong ko, pati yung anak ko. Ngayon, ang gamit kasi namin is yung isang Vicks. Yan ang gamit namin. Medyo masyado matapang kasi yung Vicks saka ayaw ng anak ko eh. May barado yung ilong niya. Parang lalo daw nagiging barado. Ngayon, eto kasi marami na kasing review to. Ngayon, itatry natin to kung ano talaga yung sinasabi nila nagte-trending. Try natin to. Ha? Review natin. Okay. Okay, medyo mahigpit ah. Yun. Eto. Tapos, yun, meron siyang nakasulat dito. Ayan. Kung napapansin nyo, meron siya rito. Yan. Andyan yung brand niya. Tapos, pagbukas sa pagbukas pa lang, ano na, amoy. Amoy na amoy mo kagad yung aroma niya. Yung pinaka-menthol niya. Hindi mo pa nilalapit sa ilong mo, pero ramdam mo na kagad yung bango niya. Tatry natin. Grabe. <laughs> Hindi siya ano, hindi siya powerful na masyadong malakas yung amoy. Pero pag dinikit mo na siya at inamoy mo, iba yung aroma. Iba yung aroma nito kaysa dun sa nakasanayan namin ginagamit. Oo, yung simula pagkabata pa lang, lalo ginagamit ng ano ko. Eto <laughs> hindi, kaya pala sinasabi nila, kaya pala nagte-trending to kasi pag inamoy mo na, parang ayaw mo nang tigilan. Parang gusto mo lagi, amoy-amoy na siya. Oo, nakakawala nga talaga na ano. Saka, parang ano, parang ang feel mo, nakaka-relax. Oo, nakaka-relax. Lalo na pagka maghapon ka nagtrabaho, tapos pag-uwi mo ng bahay, medyo nagpapahinga ka na. Amoy-amoy mo siya. Ah, nakaka-relax. Ang sarap, ang sarap amoyin. Mga lods talaga totoo, kaya pala trending to. Tapos, ayun oh, parang lipstick. <laughs> Parang lipstick siya, ayan oh. Mahaba. Mahaba siya, ayan oh. Oh, di ba? Ngayon, meron na kaming ganito, malamang maa-addict ka ano na naman kami nito.
Ang sarap eh. Ngayon, ang in-order ko kasi nito tatlo. Ayan, tatlo kasi in-order ko nito eh. Bali, tigi-isa kami. Yung isa pababaan ko na lang sa anak ko sa school. Tapos kay misis yung isa. Tapos yung isa sa akin. Ito. Ayan. Tatlo to. Tatlo na to in-order ko. Kasi mahirap na eh. Baka mamaya magkaubusan din kaya ano. Ngayon, honest review. Hindi siya matapang. Hindi siya sobrang tapang talaga yung powerful yung amoy niya. Hindi. Normal na normal lang siya. Pero pagka inamoy mo na siya at naamoy mo na siya, doon ka na mag-uumpisang ulit-ulitin mo siya. Para maa-addict ka na sa amoy niya. Ah, sarap. Everyday pwede mong baunin. Lagay mo lang sa bag mo, sa bulsa mo. 'Di ba? Pwedeng pwede siya. Ganito lang siya kaliit pero ang ano niya, ang trabaho niya sa atin is napaka ano, napaka sulit kasi naibibigay nito yung ano, naibibigay nito yung refresh mo, tapos nakakaalis siya ng stress. Nakakaalis siya ng stress. Tapos pagka nasingot mo na siya, parang pakiramdam mo, natatanggal yung pagod mo. Yung isang buong araw mong pagtatrabaho. Pero eto talaga pinakaano sa sinisipon, laging barado ang ilong. Di ba? Sulit. O baka gusto niyo ng ganito, iwan ko na rin dito sa Yellow Basket yung shop na pinagbilang ko na ito. Check nyo na rin at napakadami ding magagandang review nito saka sold out. Kaya <laughs> nagpabudol din ako. Try mo rin. Pabudol ka na rin. Dito ka na. Thank you, thank you, thank you.